Ay, gagi.
Pumutok na?
Uy!
Ano ba yan?
Uy! Seryoso ba yan? Ang dami tumutulo.
Thank you, Lord. Ba't napaaga?
Kasi, saan mo nilalagay yung susi? Ngayong emergency, saka pa nawawala.
Lang, may Grab na. Kaya naghahanap kami ng taxi muna para kay Buntis kasi ang tagal ng Grab.
Sige na.
Te Jess. Tara dito, Te Jess.
Ano?
May prank ako kay Owy. Kunwari, pumutok na yung panubigan ko.
Hello, gagi.
Tapos, itatago mo yung susi ng kotse.
Paano yan?
Okay?
Dalawang susi ng kotse.
Oo, yung dalawa, yung spare key niya, itago mo. Tapos, ang gagawin ko, iihi talaga ako.
Ay,
Kasi may gagawin kaming content eh. Dapat ipaprank namin si Ola. Ngayon, ang gagawin ko, siya yung ipaprank ko. Let's go!
ang dilim. Ang dilim.
Ay, wait lang, Daddy.
Ano? 1, 2, 3.
Wait.
Bakit?
Bakit? Ay, gagi.
Pumutok na?
Uy!
Ano ba yan?
Uy!
Puta.
Seryoso ba yan? Bro, yung sasakyan. Ang dami tumutulo.
Yes, thank you, Lord. Ba't napaaga?
Yung Jula. Yung susi! Asan yung susi na car?
Nasa baba ata.
Kunin mo nga. Ano mo?
Ready na lang.
Ay, nako.
Mag-dress ka na lang, Julie.
Ano kailangan mo, mahal?
Mag-dress ka na lang. Mag-dress ka.
Dress na lang, mahal.
Bilisan mo.
Nandun sa ano, kabila.
Hindi masakit?
Masakit na, mahal.
Palagay mo na sa sasakyan yung ibang gamit.
Nasa yung gamit?
Bilis, dapat bilisan niya, baka nasasakyan siya maglabas.
Kaya nga eh, baka sa sasakyan pa mag-labor eh.
Oo nga.
Oh, palalabas na! July 16!
Nagpumutok yung panubigan ni Julie. Yung susi, bro, asan yung susi?
Saan ba dadalhin?
Yung daddy, busy.
Dito na, ka na.
Ah, tara na.
Mag-grab ka na po. Wala?
Bakit?
Bakit?
No, hindi ko mahanap.
Ay, nako.
Bilisan mo na. Baka dito ka abutan.
Ba't ngayon pa yung susi?
Tayo mag-grab. Eh, paano tayo pa uwi?
Mahal, madali na yun. Wala na yung susi eh.
Eh, saan? Yan, ito kasi. Saan mo nilalagay yung susi?
Ngayong emergency, saka pa nawawala.
Okay lang. May Grab naman eh. Huwag ka nang kabahan. Dito ako.
Saan mo ba nilalagay?
Excited na ako, Daddy. Nang
Naghanap akong taxi sa labas.
Ikot ka na kaya, partner, pag motor.
Sige. Hindi mo makita yung susi? Hindi. Ayan, maghanap kami ng taxi muna para kay Buntis kasi ang tagal ng Grab. Actually, hindi ko alam yung napipil ko. Kinakabahan na bigla. Pero, hindi ko in-expect eh. July 16, alam ko August pa eh. Kaya parang wala ako sa sarili. Maaga. Na maaga. Grabe. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kuya. Ayaw? Kuya. Sa may VRP lang. Sa may VRP. Pero susunduin ko lang yung asawa ko dito. Sa may Mandaluyong. Dagdag na lang ako. Okay na po. Nandyan na. Yung gamit na lang.
Chinelas, oh, ito na lang muna.
Hindi, yung white ko nasa ano.
Nasa taas, okay na muna.
Okay na yan, mahal. Huwag mo na isipin yung tsinelas.
Kaya ba, bro?
Hindi ko din kaya.
Buhatin mo, dali din sa sige kay Omar.
Hindi ko din kaya buhatin eh.
Dali.
Wala, dito ka muna. Dito sila.
Tito Omar na lang.
Ikaw muna buhatin niyo si Julie.
Parang angkas ka kay Kuya Omar.
Parang sa puwet eh, ano?
Hawak ka, hawak ka.
Ako ka dito.
Ah, ang sakit. Okay na kuya, baba mo.
Natagtag lang yan, natagtag, kagabi.
Asa yung taxi?
Andyan na po.
Natagtag lang yan, natagtag, kagabi.
Oo.
Asa yung taxi?
Andyan na po ba?
Wait lang, Kuya Omar, tatakbuhin ko lang yung gamit.
Aray ko.
Sige na.
Pasok na.
ええええ。
Ay, hindi biro to.
<laughs>
Tang yan. Oo.
Wala si kuya.
Kuya.
Kuha kayong pera na
Ang visit, dininervyo.
Kung nakakahiya, penga 500.
Partner, kuha ka muna.
Namumula na kakaredyo.
Ako namumula na ako sa bad trip, Julie.
Ala, akala ko naman totoo.
Ay, sorry.
Baliktad pa yung damit niya. <laughs> Baliktad.
Ako din eh.
Alam ko, mumutok naman ng bigan eh.
Nagmamadali pa ako kay Kuya eh. Alam mo po, hindi biro yan.
Nakawis na nga ako, pinag-aralan ko na kung saan dadaanan ni traffic eh.
Ang sarap sa feeling mabuhat.
Hindi biro po kasi
Di ba? Ito, kinakabahan na to. Nakakatakot.
i-stress ako.
Kuha ka na!
Na-stress si Omar.
Kuha na si Kuya.
Tayo dadaan ng mabilis, oh. Kasi ako, na-stress dun eh.
Lahat na.
Baka mamaya, Nakakatakot naman.
Naki-stress na tuloy si Kuya.
Hindi, mahal, wag ganon, promise. Nag-usap na tayo, hindi pwede prank about sa ganon eh.
Galing ba naman pag sabi ko, buhatin mo na, buhatin mo na, bilis.
At nag-uusap kami dati, sabi ko, hindi kami pwede mag-prank about sa mga ganon.
O, tignan mo.
Oo nga po, nakakatakot.
Eh, it's a prank.
Ano, bakit nakakabahan ka, sir, ano? Dalawang taxi na pinara niya, hindi isa.
Lahat ng para, lahat ng taxi, ginaganon ko eh. Nakakainis eh.
Buhatin mo na, buhatin mo na!
Yan na.
Hindi na kaya maglakad.
Na-bad trip ako kay Owy ko. Bro, sorry bro.
Ito yung nakakatawa si Ate Janet.
Takot tuloy ako ah.
Salamat kayo.
Thank you, Kuya.
Ay, Kuya, thank you so
Sorry.
Kaya pasensya.
much.
Ang lakas ng taupak na itong asawa ko eh.
Sorry, thank you.
Sabi ko, ba't biglang tumawa? Sabi ko, mga anak na, tumawa pa.
Ayop na yan.
Sige ko, sige, sige. Nang ipasok na sa taxi, tumawa.
Ayos-ayos ang usapan natin.
Dito na kayo mag ano.
Oh, it's a prank. Sabi mo na, na-prank ako.
Hindi ako na-prank.
Na-prank ako ni Buntis.
Ay, na-prank ako.
Eh, ito. Oh.
<laughs> Ito din eh.
Ito, ano, what can you say?
Sana lumabas na si Opa ngayon.
Pag yan pumutok, di na ako maniniwala.
<laughs>
Huwag ka nang
Gago ka.
sa kwarto.
Umihinga ako.
Kaya nga, mapanghinga talaga, kaya hindi na ako napaisip.
Tsaka hindi, pagod talaga siya. Nakita ko talaga, takbo siya. Akyat baba. Mga beses.
Yung kamay ko, ang baho oh.
Tapos binabad trip ko pa siya. Diba, Owy? Kung saan saan mo nilalagay. Kalat-kalat kasi.
Hello guys! Meron ako natuklasan new game na Geely 8998. Ito po siya. Napakadali mag-register, just put your mobile number, create a password, may account ka na. And ito yung mga games na pwede nyo laruin. Napakarami, meron din po yung slots, live casino, poker, at iba-iba pa. Pero ang favorite natin game, syempre, yung Mines. Pakita ko lang sa inyo kung paano. Pag nanalo guys, yung 5,000 ipamimigay natin sa Lucky Share at magre-register sa Lucky Link natin. Pindot-pindot lang. Oh! Shisha ball! Cash out. 8-4. So, pamimigay na natin yan. Ano pang hinihintay nyo? Download and register sa Lucky Link ko. 18 years old up lang po. And lagi nyo tatandaan, choice mo, walang sisihan. Pwedeng manalo or matalo.